Inobasyon. Kung may isang bagay na naging tatak ng militar ng Ukraine sa kanilang matapang na pagtatanggol laban sa napakalaking puwersa ng Russia, ito ay ang kakayahang mag-imbento at mag-isip ng bago kahit sa ilalim ng matinding presyon. Ngunit ang inobasyon ay hindi laging nangangahulugang pagbubuo ng mga bagong sandata sa isang laboratorio. Minsan, ang isang sundalo ay maaaring maging malikhain sa pamamagitan ng pagsasama ng tamang dami ng tapang, tiyaga, at kaunting kabaliwan sa kanilang matinding kagustuhang manalo. Iyan ang tungkol sa bagong taktika ng Ukraine. Gumagamit sila ng 155 mm na bala parang mga granada nila. Pero bakit? Ang mukhang kabaliwan sa unang tingin ay isa lang halimbawa ng kakayahan ng Ukraine na mag-adapt kahit binobomba. Ang balita tungkol sa bagong taktika ng Ukraine ay galing sa Defense Express. Noong Agosto 6, itinuro nito na matindi ang labanan sa silangang bahagi ng Ukraine. Naglaan si Pangulong Vladimir Putin ng Rusya ng karagdagang 110,000 sundalo upang suportahan ang mga kasalukuyang tropa sa silangang Ukraine. Isa pang halimbawa ito ng pagsubok ng Rusya na gamitin ang kanilang bentahe sa bilang upang pahinain ang Ukraine. At naging epektibo ito para sa bawat sundalong Ruso na natatanggal ng Ukraine sa digmaan. At mahigit 106 na milyon na raw ang mga ito sa ngayon. Ayon sa Ministry ng Pananalapi ng Ukraine, kailangang gumamit ng bala, kailangang sumabog ang bomba, kailangang magsagawa ng kamikaze raid ang drone. Ang layunin ni Putin ay pilitin ang Ukraine na maubos ang lahat ng kanilang bala hanggang sa tuluyang mawalan ng kakayahang lumaban ang kanilang mga tagapagtanggol. Hindi dahil wala na ang kanilang kagustuhan, kundi dahil wala na silang mga kinakailangang sandata. Ang estratehiya ng Russia ay nagbabalik sa atin sa ginagawa ng ilang sundalong Ukranyano. At ang naisip nila ay sagot sa tanong na, paano mo aatakihin ang posisyon ng Russia? Kapag naubusan ka na ng granada at rocket, pwede mong paputukan ang kuta na iyon. Ang sagot ay kasing baliw ng pagiging matalino nito. Tatalian mo na ang paisaya. Talin mo ng time delay fuse ang isang 155 mm na artillery shell at, sa isang napakatinding pagpapakita ng lakas at tiyaga, dadalhin mo ito papunta sa posisyon ng mga Ruso. Ihulog, tumakbo, at yumuko agad pagkatapos. Dahil ang napakalakas na pagsabog na mangyayari ay sapat na para mapatay ang sinumang malas na nakatayo sa loob ng saklaw. Kapag wala kang granada o iba pang pampasabog, maaari mong dalhin ng pisikal ang mga bala ng artilyeriya sa tamang oras. I-delay ang mga pyro papunta sa posisyon ng kalaban. Isang matapang at medyo baliw na paraan ito para magtagumpay sa isang sitwasyon na hindi mo dapat kayang mapanalo. Parang kwento lang ito sa isang pelikula tungkol sa digmaan, di ba? Halos hindi kapani-paniwala ang taktika. Pero hindi mo kailangang maniwala agad sa amin. May video ng mga Ukrainianong sundalo na gumagamit ng matalinong solusyon sa pagdadala ng mga bala ng artilyeriya sa Russia.
na nagpapatunay na sila mismo ang may kagagawan nito. Ibinahagi ang video na iyon sa social media platform na Telegram ng isang online na magazine na tinatawag na Vodogray. Medyo iba lang ang mga pangyayari. Ayon kay Vodogray, ang sandatang makikita sa video ay isang 120mm na mina, hindi tulad ng mas malalaking artillery shell na ginagamit na ngayon ng Ukraine. Pero pareho lang ang paraan at hindi maikakaila ang matinding tapang na ipinapakita rito. Ang 30 segundong video ay nagsisimula sa pagpapakita ng galaw mula sa pananaw ng isang sundalong Ukrainian. Malamang kinukunan niya ang kanyang mga kilos gamit ang kamera sa balikat o ulo, habang bitbit ng sundalo ang isang mina palabas ng halos wasak ng gusali. May mga kaunting palatandaan ng mga pagbabago na ginawa ng sundalong Ukrainian sa mina. Paminsan-minsan, lumilitaw sa paningin ang tila isang fuse. Karamihan sa nakikita natin sa mga susunod na segundo ay ang sundalo na naglalakad sa gitna ng mga damuhan. Sa bandang 10 segundo, may makikita tayong pinto. Ang pintong iyon ang target ng sundalo. At halos katabi lang ito ng pintuan kung saan lumabas ang sundalo. Nagdadagdag iyon ng panibagong antas ng tapang sa kanilang ginawa. Malinaw na nagawang makalapit ng mga sundalo ng Ukraine sa posisyon ng Russia na halos nasa ibabaw na nila ito. Kung may mga granada sila, madali sana nilang naihagis iyon sa pintuan at natapos na ang kanilang pag-atake. Wala silang granada noon. Ang mano-manong inihatid na pampasabog na lang ang kailangang gamitin. Mabilis kumilos ang sundalong Ukrainian. Imbes na magtagal sa may pintuan, inihagis niya ang pansamantalang pampasabog sa loob. Pagkatapos, tumalikod siya at mabilis na tumakbo. Nilisan ng sundalo ang gusali at sumisid sa malapit na guho, sakto lang para lumingon at makita ang usok na umaakyat mula sa pintuan habang sumasabog ang kanyang bomba. Kung naantala pa siya ng segundo, tiyak na katapusan na iyon para sa sundalong Ukranyano. Ngunit alam niya ang dapat gawin. Matapang ito, pabigla-bigla, pero higit sa lahat, epektibo ito. At yun lang ang mahalaga para sa isang bansang humaharap sa tila imposibleng laban. Kahit ano pa ang sandata, at kahit gaano pa ito kabaliw tingnan, kung gumagana ito, magagamit ito ng Ukraine para pabagalin ang mga puwersang mananakop ni Putin. Ngunit, hindi maitatanggi na ang mga larawan ni Vodogray ay nagpapakita ng higit pa sa katiting na panganib. Marami pa ang magsasabing parang pagpapakamatay ito. Dahil dito, ang bagong estratehiya ng Ukraine ay may pangalang bumabalik tanaw sa ikalawang digmaang pandaigdig. Ang Bansai Granada. Ang paggamit ng Ukraine ng mabibigat na bala para sa labanan sa lungsod sa malapitan ay nagpapakita ng parehong tapang.
at desperasyon. Ayon sa Defense Express, katulad ito ng taktikang ginamit ng mga sundalong Hapones mahigit 80 taon na ang nakalipas. Ang pangalang Bansai Granada ay tumutukoy sa dating tinatawag na Bansai Charges. Ipinaliwanag ng fandom ang mga charge. Kapag naramdaman ng mga sundalong Hapones na sila ay napalilibutan ng kalaban, tumanggi silang sumuko. Hindi naging opsyon ang pagsuko para maiwasan ang kahihiyan. Kaya ang mga sundalong naipit na sa isang sulok ay nagpasya na ang tanging natitira nilang magagawa ay ang magsagawa ng huling pagsalakay. Susugurin ng mga sundalong Hapones ang kanilang mga kalaban. Ang ideya ay tila ang matinding gulat mula sa nakakabaliw na pagsalakay ay sapat na para magkaroon ng posibilidad na manalo at gumana ito. Minsan, mas madalas, nabibigo ang mga Bansai charge. Pero kahit ganoon, hindi pa tapos ang panganib. Sabi ng fandom, ang mga sundalong sumasali sa mga ganitong pagsalakay ay kadalasang inuutusang magpakamatay gamit ang mga granadang dala nila. Mas mainam kung malapit sa mga kalabang sundalo, para sa kanilang pagkamatay ay may madadamay silang kalaban. Ayon sa World War Ikalawa fandom, may sinabi ang isang hindi pinangalanang United States Marine. Tuwing nasusukol namin ang kalaban at wala na silang matakbuhan, hinaharap namin ang kinatatakutang Bansai Attack. Ang salitang kinatatakutan ay nagpapahiwatig pa ng isa pang dahilan kung bakit ginawa ito noon ng Japan. Ang Bansai Attack ay ginawa upang magdulot ng takot sa puso ng kalaban. Oo, kadalasan ay napipigilan ang pag-atake. Pero sa isipan ng mga kalaban ng Japan, alam nilang ang mga sundalong naipit nila ay palaging lalaban hanggang kamatayan kaysa sumuko. Ang mga sakripisyong iyon ay ginawa upang pahinain ang moral ng kalaban hanggang sa humina ang kanilang mga pag-atake at sa huli ay magwagi ang Japan. Hindi ito nagtagumpay. Natalo ang Japan sa ikalawang digmaang pandaigdig. Ang bagong taktika ng Ukraine ay hindi naman ganoon kadesperado. At tiyak na hindi ito kasing suicidal ng isang Bansai attack. Basta't maisagawa ito ng tama. Gayunpaman, isinasagawa ito sa parehong diwa. Ang mga sundalong Hapones ay gagamit ng kahit anong meron sila sa kanilang Bansai charges mula sa mga machine gun at rifle hanggang sa bayoneta at kutsilyo. Gumagawa rin ng katulad ang Ukraine. Gayunpaman, ang mga pansamantalang Bansai granada nila ay mga sandata na may pasabog na epekto at kahit papaano ay maaaring makontrol dahil sa paggamit ng time delay fuse. Ang nakikita natin dito ay ang kakaibang inobasyon ng Ukraine. Sa totoo lang, ang konsepto ng Bansai Granada ay hindi pa nagagawa noon. Gaya ng sinabi ng isang dating gumagamit na si CJ sa 13 taon ng paggawa ng mga gawaing militar.
Hindi ko pa narinig o nakita ang sino man na gumamit ng mortar round para linisin ang isang kwarto hanggang ngayon. At itong antas ng inobasyon ang naging dahilan kung bakit naging epektibong puwersang pandigma ang Ukraine laban sa Russia. Sobrang epektibo, sa katunayan, na ang American Foreign Policy Council ay nagsabi noong Mayo 5 na ang Ukraine ay isang military laboratorio. Ang pagsulong ng Russia laban sa Ukraine ay nagbunsod ng inobasyon na nagtuturo sa mundo kung paano makipaglaban sa isang makabagong digmaang panglupa. Ang paggamit ng mga walang taong sistema ang pinakakitang-kitang paraan ng Ukraine sa pag-angkop sa estilo ni Putin. Ang mga drone ay gumagawa ng maraming bagay, mula sa pag-ambus sa mga sundalong Ruso at pagsira ng mga mekanisadong unit hanggang sa paghahatid ng mga medikal na supply sa mga sugatang sundalo. Sumusubok din ang Ukraine na gumamit ng virtual reality para sanayin ang kanilang mga sundalo. At dito rin matatagpuan ang isang industriya ng depensa na mula sa ilang dosenang kumpanya, bago salakayin ni Putin ay lumago na ngayon sa mahigit 1,500. Ang Bansai grenade ay hindi kabilang sa pinaka-high-tech na invention ng Ukraine, pero napatunayan na ito sa aktwal na labanan. Maaaring ito ba ang maging inspirasyon para sa panibagong bersyon ng parehong sandata sa hinaharap? Isang bersyon na mas ligtas? Posible kayang maghatid ang Ukraine ng mga drone na kanilang ginagawa ng malaki ang bilang? Posibleng ganoon. Pero kailangan nating hintayin ang susunod na hakbang ng mga sundalo ng Ukraine. Iyon ang mahalaga. Ang Ukraine ay mabilis na nagsasagawa ng mga bagong ideya mula sa konsepto hanggang sa aktwal na pagpapatupad. Sa gitna ng matinding labanan, ang mga ideyang ito ay sumisimbolo ng inobasyon sa aksyon. Nakakakuha ng konkretong resulta laban sa tropang Ruso, sa halip na masubukan lang sa laboratorio ng walang aktwal na karanasan sa labanan. Sa huli, ang malikhaing diwa ang nagbigay inspirasyon sa isang sandata na kasing loko ng Bansai Granada. Magiging pangunahing leader ang Ukraine sa kolektibong depensa ng Europa laban kay Putin. Ayon iyan sa manunulat ng Atlantic Council na si David Kirichenko. Ayon kay Kirichenko, ang pinalaking puwersang militar ng Ukraine at makabagong sektor ng teknolohiyang pangdepensa ay ginagawa ang bansa bilang isang mahalagang katuwang para sa Europa. Itinuro niya na ang Europa ay nagiging mas hindi sigurado sa Estados Unidos at sa pag-asa nito sa malaking kapangyarihang militar nito. Sa ganitong hindi tiyak na sitwasyon, makatuwiran para sa Europa na dagdagan ang suporta nito sa hukbong sandatahan ng Ukraine habang pinalalalim ang kooperasyon sa mga kumpanyang teknolohiyang pangdepensa ng Ukraine. Ayon kay Kirichenko, sumasang-ayon ang London School of Economics and Political Science sa puntong iyon.
na nagsabing noong Abril na ang makabago at lumalaking industriya ng depensa ng Ukraine ay maaaring maging pinakamahalagang yaman ng Europa para makamit ang kalayaan mula sa pag-asa nito sa Estados Unidos. Nangangahulugan ba ito na makikita na natin ang Bansai Granada na ginagamit ng hukbong Europa sa madaling panahon? Hindi. Ang isang sandata na parehong matalino at kakaiba ay hindi basta-basta gagamitin ng kahit sino, kabilang na ang Ukraine. Pero ang ideya, ang malikhaing binhi na nag-udyok sa isang sundalo na maglagay ng mitya sa isang mina o bala ng mortar. Ang ganitong pag-iisip ay maaring humantong sa paglikha ng mga bagong sandata tulad ng paulit-ulit na nangyari para sa Ukraine noon. Ngayon, ibalik muna natin ang usapan sa realidad. Habang kahanga-hanga ang ipinapakitang pagiging malikhain ng Ukraine sa kanilang Bansai grenades, may totoong dahilan kung bakit napipilitan ang mga sundalo ng Ukraine na mag-imbento ng ganitong matitinding sandata. Nakakaranas ng kakulangan sa bala ang Ukraine. Nabanggit namin kanina na ang estratehiya ni Putin ay pahinain ang Ukraine sa pamamagitan ng digmaang pag-ubos hanggang sa tuluyang bumigay ang kanyang kalaban. Sa kasamaang palad para sa ilang unit ng Ukraine, nagdudulot ito ng mga sitwasyon kung saan napipilitan silang lumaban sa mga sundalong Ruso nang wala ang mga sandatang kailangan nila. Ang Bansai Granada ay isinilang dahil sa problemang iyon. Kung wala kang granada, gumamit ng mga mina at bala ng artilyeriya. Gayunpaman, ito ay isang problemang kailangang lutasin. Malinaw na may pangangailangan para sa malakas na bala na angkop para sa mga opensiba ng infantry sa lungsod. Ang di pangkaraniwang paggamit ng artillery round at TM-62M ay nagpapakita ng kaparehong antas ng pagkamalikhain, mga anti-tank na mina bilang kargamento para sa mga first-person view drone. Ayon sa ulat ng Defense Express tungkol sa bagong taktika ng Ukraine, at tama naman ito, malaki na ang naging progreso ng Ukraine sa pagpapalakas ng kanilang lokal na sektor ng depensa. Ayon sa BBC, ang lokal na industriya ng armas ng Ukraine ay gumagawa ng 30% ng mga armas na ginagamit ng militar ng bansa simula Pebrero 2025. Gusto ni Pangulong Vladimir Zelensky ng Ukraine na mas mataas pa ang bilang na iyon. Noong Hulyo, iniulat ng Army Technology na target ng Ukraine na umabot sa 50% ng sariling armas na ginagawa ng bansa bago matapos ang 2026. Ngayon, 40% ng mga armas na ginagamit ng hukbo ng Ukraine ay galing na mismo sa kanila. Talagang kahanga-hanga ito para sa isang bansa na halos walang industriya ng paggawa ng armas bago ang pananakop ni Putin. Pero kahit umabot pa sa puntong 50% ng mga armas na ginagamit ng hukbo ng Ukraine ay gawa na nila, may natitirang 50% pa rin na kailangang manggaling sa ibang bansa. Kailangang makilahok ang ibang mga bansa Nangangahulugan ito na kulang ang supply ng bala dahil sa mga pagkaantala o di kaya ay hindi kayang maibigay ng mga bansa ang lahat ng pangangailangan ng Ukraine. Kung napunan lang ang mga kakulangan, di na sana kailangang imbentuhin ang delikadong sandata tulad ng Bansai grenade. Maraming tao sa Europa, kabilang ang punong ministro ng Denmark na si Mette Frederiksen, ang lubos na nakakaalam ng katotohanang iyan. Iniulat ng United 24 Media noong Hulyo 3 ang kanyang sinabi. Kung may anumang kakulangan sa supply ng armas, naniniwala akong dapat natin itong punan. Mahigit isang taon na mula nang magtayo kami ng modelo para direktang suportahan ang produksyon ng depensa sa Ukraine mismo. Napakaganda ng takbo nito. Tinutukoy niya ang Danish na modelo na tumulong sa lokal na industriya ng Ukraine sa kamakailang paglago nito. Pero hindi pa iyon sapat. Ang paggamit ng Ukraine ng mga mina at bala ng artilyeriya ay nagpapakita ng kakulangan nito sa mga bala na kailangang matugunan. Kahit gaano pa kahanga-hanga ang Bansai Granada, hindi ito ang sandata na gustong gamitin ng sinumang sundalong Ukrainian. Lubhang mapanganib ang kasalukuyang improvised na anyo nito. Malaki ang posibilidad na magkamali. Isang pagkakamali o pagkadapa lang habang tumatakbo palayo ang sundalo sa pagsabog, tapos na ang lahat. Sa kabila ng lahat ng iyan, ang mismong pag-iral ng Bansai grenade ay nagpapakita ng isang bagay na ilang beses nang napatunayan ng Ukraine. Ipinapakita ng mga sundalo nito ang hindi matatawarang lakas at determinasyon sa kanilang pakikipaglaban sa mga tropang Ruso. Balikan natin ang video ng paggamit ng Bansai grenade na tinalakay natin kanina. Nagsimula ang video na iyon sa puntong handa nang gamitin ng sundalong Ukranyano ang kanyang pansamantalang sandata. Ang hindi natin nakita ay ang buong proseso ng pagdadala ng mina na ginamit niya sa lokasyong ipinakita sa video. Ang minang iyon ay malamang na inihatid gamit ang kamay habang sumasalakay sa posisyon ng mga Ruso. Maaaring naglakad ng milya-milya ang sundalo dala ang mina bago siya nagkaroon ng pagkakataong gamitin ito. Ipinagtanggol ng Defense Express ang ibig sabihin nito sa larangan ng labanan, lalo na kapag may kasamang bala ng artilyerya. Pinapakita ng pagbabagong ito ang bigat ng pisikal na hamon sa mga tagapagtanggol ng Ukraine. Kailangang magbuhat ng isang sundalo ng 40 kg na bala sa gitna ng labanan sa lungsod at pagkatapos ay ihagis ito ng sapat ang lakas at katumpakan upang makapinsala sa mga tropa ng kalaban. Araw-araw hinaharap ng mga sundalong Ukranyano ang mga pisikal na hamong ito. Ipinapakita nila ang tapang at tibay na hindi inasahan ni Putin. Naalala mo, inasahan ng leader ng Rusya na mapapasubo ng mabilis ang Ukraine sa kanyang kagustuhan ilang araw matapos niyang ilunsad ang espesyal na operasyong militar. Ang 20,000 sundalo ng Rusya ay inaasahang magmamartsa papasok ng Kiev na halos walang haharap na paglaban. Halos 4 na taon na ang lumipas. Alam nating hindi iyon ang nangyari.
Patuloy pa ring lumalaban ang Ukraine. Ang Bansai grenade ay isang maliit na larawan ng matinding determinasyon at diwa ng mga sundalong Ukrainian na ipagpatuloy ang laban. Kahit na ang kalaban ay handang isakripisyo ang mahigit 1 milyong sarili niyang sundalo para sa kanyang layunin. Pero sana hindi na kailangang buhatin pa ng mga sundalong Ukrainian ang napakalalaking bala papunta sa mga posisyon ng depensa ng Russia. Maaaring mangyari yan sa hinaharap. Ipinapakita ng paggamit ng Ukraine ng Bansai grenades na gumagana ang konsepto, kahit na medyo kakaiba o parang baliw pa ito sa ngayon. Ang susunod na hakbang ay maaring pag-aangkop sa pamamagitan ng paggamit ng ground drones sa halip ng tao para magdala ng mga shell na ito. Napatunayan noon ng Ukraine na kaya nitong gamitin ang ganitong uri ng mga drone laban sa Russia. Noong Abril 2024, iniulat ng Business Insider na gumamit ang Ukraine ng ground drone para igulong ang pampasabog sa gilid ng trench ng Russia. Ibinagsak ang pampasabog. Sumabog ang trench at nagkaroon ng maliit na tagumpay ang Ukraine. Mga drone na may dalang Bansai bombs, maaring makamit ang parehong resulta. Maaaring gamitin ang mga drone bilang panakip-butas sa pamamagitan ng pagdala ng artillery shell sa mga posisyon ng Russia bago ito sumabog. Kailangan ng Ukraine ng mas mahabang fuse o paraan para pasabugin ang bomba nila mula sa malayo, ngunit posibleng magkaroon na sila ng drone sa lalong madaling panahon. Ayon sa ulat ng Atlantic Council, nilalayon ng Ukraine na bumuo ng drone army na may hanggang 15,000 ground robot bago magtapos ang 2025. Sa kaunting pag-aayos, ang Bansai Bomb ay magiging isang napaka-epektibong sandata. Kung may bansang kayang gawin ang mga pagbabagong iyon, ito ang Ukraine. Sa ngayon, may natatanging konsepto sila. Sa hinaharap, ang konseptong iyon ay maaaring maging isang bangungot para sa mga puwersa ni Putin. Sa pinakamababa, mas epektibo ang Bansai Bomb kaysa sa ginagamit ng mga sundalong Ruso na mga mina. Ang mga Rusong nagpapasabog ay nagdadala ng mga landmine sa likod, ngunit hindi nila nagagamit bilang pansamantalang bomba. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa Military Show para sa mas marami pang video tungkol sa pinakabago at pinakanakakatuwang inobasyon ng Ukraine.